Punta kami ng palengke mga langga. Ah, bibili na rin ako ng gamot para mawala yung ubo ko.
Mang, asan ka, Mang?
Iwan ka lang dito. Ang dumi mo. Hindi ka na, ano, sama.
Mang.
Dalawa lang kami ni Kuya, ha. Iwan ka dito, ha. Saan dumi mo? Grabe. Antay na.
Uh, sama.
<laughs> Ikoy.
Asan ka pala? Asan ka pala, Mang?
Hello, Ikoy. <laughs>
Mamaya lang. Mang, asan ka pala, Mang?
Oy, flower.
Thank you.
Flower for you.
Binigyan ako ni Ikoy ng flower.
Mm.
Mamaya tayo laro, ha? Mang, asan ka pala pupunta?
Umiiyak sa Saysay. Inasar kasi ni Kuya. Madumi daw.
So, no,
Sa ano?
Hmm.
Hindi ah. Ang ganda pa rin yan kahit madumi. Grabe yung araw. Oh. Silaw. Bata pa kami, nilalaro namin to. Tapos sinusupsop namin yung ano nito, tubig sa loob. Yan, ginaganyan namin. Tapos may tubig to sa loob eh.
Mang.
Mukha ni Saysay. Oh.
Hello, guys.
Ayusin. <laughs> Ayusin mo mukha mo. Ang dumi. Si Kuya. Sakit ng lalamunan ko. Ubo ako ng ubo kanina habang nandun sa palengke.
Hello, guys.
Anyway, papakita ko pala sa inyo yung mga napamili namin. Ito okra.
Maghuhul po kami.
Mag-haul ako. Ito, bumili ako ng ano, sili na labuyo. So, ito okra. Bili namin ito, ano, thirty. Ito, tinapa. Mahilig kasi si Saysay sa tinapa. Tapos ito, bumili ako nito pang ano sa itlog. Tapos ayun, isang melon. Tsaka bumili rin kami ng isang papaya.
Papaya.
Ayan, sabi matamis daw to eh. Tapos, ito pala, bumili rin ako ng, ito may gagamitan ako dito eh. Bumili rin ako ng sugar. At saka harina. Ito harina. Ayan.
Sa'yo, lumamag-imog nga ni mo pa naman.
Harina. Kaya ako bumili ng harina kasi bumili rin ako ng saging. Ito. Bukas, may gagawin ako dito. Uh, haluan ko siya ng ano, ng itlog.
Cupcake.
Gagawa ko ng, anong tawag nito?
Cupcake.
Pancake. Tapos ito, grapes. one hundred lang ang kilo. Kasi paubos na. So, bumili kami. Yung, kunti na lang, kinain na nila agad-agad. Tapos, bumili ako ng kalamansi. Tapos, ito yung lulutuin ko ngayon.
Dapat itong tinapa.
O pinakbet. Kalahating kilo to. Tapos, ano pa ba? Yan, kamatis. Yun lang. Yun lang binili namin.
Mukha ni Sai Sai, oh. Ganito yung mga ginagawa ko sa cream silk at shampoo namin mga langga. Ayan. Diba tatlo to eh. Ganon, tatlo. Tatlo siyang ano. Ang ginawa ko, ginunting ko isa-isa para budget. <laughs> Yan ang ginagawa ko. Hmm. Maligo kami, tag isa-isa lang ganito.
Nagbo-blurred kanina yung camera ko ba? Kaya take two na to. <laughs> Ang dami kong labahan, no? Bukas yan. Tapos doon, nakabab nakababad yung mga puti doon. Binabad ko para bukas, ano na siya. Kakamayin ko lang yan bukas lahat. <coughs> Ayan. Uh, tapos ko lang maghugas ng pinggan. Si Kuya, ayan, nandito. Say hi, Kuya.
Hi.
Ay, pangit yung view doon.
Oh, ano ko'y salina? Unsa man ang suoton?
Meron pa ah. Ang dami mong damit doon eh.
Awa, pagkuha good man. Kuha good.
Mm. Nagtutoothbrush na si Kuya. Ayan, share ko sa inyo. Yung anak ko, pagkabukas niya sa, ano, sa tablet niya, yung adik na adik siya sa Jamill, yun yung pinapanood niya. Kaya tignan natin yun.
Magkakatulingan na tayo dito, bebe, no? Ngayong araw, mga kaigan, eh magkukwentuhan tayo tungkol sa aming love story ni Mari Camille, kung paano kami nag-
<laughs> Sino yung pinapanood mo?
Jamil.
Jamill. <laughs>
Tomorrow.
Dito ako naglalaba. Ayan siya. Pasensya na kayo kung ganyan yung itsura niya. So, ito. Kakamayin ko to lahat. Ayan, plus ayan pa. Mm, ang dami, di ba? Ayan. Wala kasi kaming washing. Hindi kami muna namili ng gamit kasi gaya ng paglumipat. Ang bigat-bigat. Tapos mag-isa lang ako. Kasi si Habi hindi pa nakauwi. Ayun, sabi ni Habi, tsaka na daw bibili ng mga gamit pag okay na lahat, pag nakalipat na. Ano kasi, uh, galing kami GenSan dito, kakalipat lang namin dito sa ano. So, yung mga gamit namin nandun sa GenSan, hindi naman pwede na dalhin dito kasi mabigat. So, yun, iniwan na lang namin doon. So, lahat ng gamit na nandito sa bahay na nakita nyo, dito ko lang din yan binili nung pagkadating ko galing sa Saudi. Pinamili ko yan lahat. So, sanay naman ako magkamay maglaba. Tapos ito pala, uh, hindi ko ta, ta naipakita sa vlog to eh. So, ito, puno pa to. Pinadala ni Habi sa akin, galing sa Saudi. So, ayan, sabon niya na powder. Pinadala niya sa akin. Ewan ko kung anong pangalan ng sabon na yan. Basta pinang ano lang niya, naghalo-halo niya lang dito lahat.
Ayan siya. Mabango din to na sabon. So, ito yung gagamitin ko ngayon. Binabad ko yan para matanggal yung mga dumi. Tsaka, tsaka ko ilagay dito. So, ayan, umpisahan ko na ang paglalaba para matatapos na tayo. Ayan, gising ko lang kasi kaya ganyan yung itsura ko. Pasensya na kayo. Tumatawag si Abby. Good morning.
Good morning. Naglalaba ka ngayon?
<laughs> Nag-vlog nga ako eh. Ayan o. Nag-vlog ako. Naglalaba. Nasa opisina ka na ba?
Papasok pa lang. Kakain pa lang ako saglit saglit. Aga pa kasi. Mga four twenty-five bukas.
Ayan na yung niluto ko. Ganyan yung itsura niya. <laughs> Ang sarap niyan. Tapos ito, Milo. Nilagyan ko ng gatas. Tapos ayan. Kay Saysay at kay G P. So, kain muna tayo mga langga. Bago natin umpisan yung labahan na sobrang dami.
Ayan, tutulungan tayo ni G P. <laughs> Magbanlaw siya. Siya magbabanlaw.
Kapag ko man ani.
Ay, napagod ako. Kakatapos ko lang maglaba.
Ayan, wala na. Natapos na rin. Grabe, nakakapagod. Sumakit yung likod ko. Magpapahinga muna ako ng konti. Ipahinga ko lang yung likod ko. Sobrang sakit kasi. So, yan mga langga. Bye! Papahinga muna ako sa sobrang pagod maglaba.